Pati ang Naga, maiwasan ta. Pati ang Naga, di iwasan ta na yun. Kaya may laro kita maagi.
Yeah.
Ginagawa mo.
<laughs> Pasayaw ako dun ah. Akala ko nasa bailihan pa ako.
<laughs> May hangover pa.
<laughs> Hangover pa ng barayle. Game.
Okay. Let's go!
Let's go, let's go. Time check, 8:50 na ng umaga.
Hindi tayo sunod na sabi mo yung ano, sabi mo intersection, o kuan, diversion.
Wala na.
Wala na.
Ano na, yung sa dati na natin.
Ah.
Ang iiwasan nato an ano? Iiwasan nato an ano ba ito? Naga ba yun? Sentro ng Naga?
Ah.
Yung sa dati.
Ah.
Naga ba iniwasan nato o yung Legazpi?
Legazpi eh.
Yun, basta yun na iwasan natin.
Pati ang Naga, maiwasan ta. Pati ang Naga, di iwasan ta na yun. Kaya may laro kita maagi.
Yeah.
Ginagawa mo.
<laughs> Sound trip eh.
Sound trip si Kuya.
<laughs> Charot, charot. Napasayaw ako dun ah. Akala ko nasa bailihan pa ako.
<laughs> May hangover pa.
<laughs> Hangover pa ng barayle. May tabo na naman eh. Oh. Ulap oh.
Nako.
Ayun, oh. Hindi, konti lang yan oh.
Mahiyain talaga kasi yan si Dalagang Magayon.
Kaya nga.
Mahiyain yan.
Siguro hapon talaga yan. Hapon talaga walang ulap. Ayun oh. Wala oh.
Oo.
<laughs> Ay ito, papakaliwa. Ay, papakaliwa kita oh. Yun
Pakaliwa.
Ay, itutukdo ko sa'yo nakaagi. Na di na kita maagi dito sa may ano.
Oh. Kalma, kalma, kalma na.
Na di na kita dito maagi sa may ano.
Sa.
Sa may Cagsawa.
Sige. Sige na.
Pero bulod.
Sige.
Diretso?
Ata pa man.
Tara.
Pultang bang kita. Sige.
Dito kita.
Oo, oh, di na.
Di na kita maagi sa Cagsawa sin eh.
Sige.
Yeah.
Ang parehasan sa Guinobatan, yung sa ano doon.
Oo.
Hindi kita pinagi sa Naga.
Oo.
Ayos din naman yun, kaso di lang nato kasi ano, dahil first time ako nakaagi dito eh.
Kaya nga. Ay, nakakaliwa tayo dito.
Ha?
Dito.
Right pa?
Kapit ah. Yun eh, kakaliwa na kita din eh.
Sige, sige.
Go. Let's go, let's go, let's go.
Go, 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 go.